Ayun, good morning, good morning mga idol. Hatid ko ngayon yung bunso ko. Yung panganay, nauna nang umalis. Kaya yung bunso, yung bunso namin, hindi pa siya makapag-bike kasi hindi ko pa nagagawa yung bike niya. <clears throat> Sira kasi yung preno. Nabilihan ko na ng tawag dito, preno. Kaso hindi ko pa nakakabit. Kaya hatid ko muna. Hatid tapos ngayong hapon sundo. <clears throat> Ala, Sedel! ten, ten years! <laughs> Tagal niya, nauna na yung kuya niya. Lamig, lamig dito sa amin. Lamig mga idol. Eh. Kani? Ha? Kaan ko lang. Hmm. Yun, alis na tayo mga idol. Ito na yung bunso namin. Dararida, didam-dam, dararari-dadam, didam-dam, dararari-dadam, didam-dam, di-di-di-di-di-dam-dam. Good morning! Didam-dam, papiriridam. Ay, nakakasilaw ang araw. Ayan, ayan. Ayan, idol. Dahan-dahan lang yung takbo natin mga idol kasi malamig. Malamig. Ano, di ba mapag sa amin? Mapag pa oh. Mapag. Fog. Fog. Mapag. Tirik na tirik yung araw pero mafog pa rin. Lamig. Idol.
Mapagpala, mapag. <clears throat> Mga idol, oh. Mapag. <clears throat> Dirada, pararira, biramba, barira, rara, dirada, daranda, dirada, larara, dirada, nararara, daranda. Napapa, ano ako tana, napapakanta ko sa lamig. <clears throat> Lamig kasi, nang, medyo nag, nanginginig yung ano, boses ko, bibig ko. Yan. Liranga, larari-rira, diranda, lararara, larala, bibirira. <clears throat> Morning, good morning mga idol. Yan. Biyahe natin, di ba? Mik. Laririran, diranda, pararala, lirala, dara-dirira, la la, lira la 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 lira la. Oh, ang lamig. Kumusta, kumusta ang tulog nyo kagabi mga idol? Oh, ang sarap ng tulog ko kasi malamig. Mahangin dito sa amin kagabi mga idol eh. Kaya ang sarap ng tulog ko. <clears throat> Maaga akong nagising. Nag-prepare ng mga baon ng mga bata. Ayun, Dito. Ang lamig. Nakakakilig ang lamig. Ganito din ba ang routine nyo mga idol? Taga gising ng umaga, magluto, magsaing, tapos maghatid ng mga bata mga idol. Uwi na tayo. Dalawang araw nang may ano dito eh. May puso. Ewan ko ngayon kung may puso ulit. Kasi yung mga kolorum, nanguhuli sila ng kolorum na tricycle na mamasada. Ay, oh, wala na ngayon. Baka lumipat sila dun sa may bandang harap. Uh, dito na kami mga idol. <laughs> May game mo eh. Dala, paano tilak mo lang eh? Sige, bye. So yun mga idol, uwi na tayo. Pabalik na tayo. Pabalik na tayo, pabalik na tayo. May police station mga idol. Yan, police station. Dito, malapit yung police station sa eskwelahan. Yan. Yun ang daily routine natin para sa mga bata. Lamig. Malapit.
Lapit na silang matapos mga idol. Ilang hakbang na lang, matatapos na nila. Kalsada. Farm to road. At uwi na. At ayun mga idol, lapit na ako sa bahay. Lamig talaga, lamig. Malamig, malamig. Malamig. Ka. Ha?
Dapat no bangka.
On. Huwag kang magagalit sa akin. <laughs> So yun mga idol, nandito na tayo. Babalik na tayo. Uwi na tayo mga idol. Dito na lang muna mga idol. Mamaya ulit. Bye-bye.